May witness sa harutan ni Diwata at ng jowa ni Ems. Ayan. Ronabel, humarap ka na! Si Ronabel ang may-ari ng inuman. So, nung inimbita mo si Ems, kasama talaga si Bido, yung jowa niya.
Yung jowa niya po. Opo, opo.
Alam mo na, alam ng lahat na silang dalawa.
Opo.
Okay. So, hindi ka naniniwala na hindi alam ni Diwata na may jowa si Bido?
Nagsisinungaling po siya. Kasi magkakasama po kami doon, alam niya magjowa yung dalawa eh.
Ah, ayun. Okay. Ano ang nakita mo nung gabing yun?
Ano po kasi, nakainom na, kasi siya po na unang umuwi eh, kasi may ano pa po siya bukas. Sabi ko, sige Bex, uwi ka na muna para makapagpahinga siya. Kaming tatlo po yung naiwan, tapos medyo lasing na po ako, hindi ko na kaya. Yung dalawa, iniwan ko. Tiwala po ako sa kanilang dalawa kasi kaibigan ko rin naman po siya, pero mas best friend ko kasi siya. Ngayon po, nagtiwala ako sa kanilang dalawa na maiiwan sila sa kubo kasi hindi ko na po kaya. Nagising po ako mga 12:01 po dahil parang maingay yung mga aso.
Hmm, oo.
Pagtingin ko po sa kubo, nagulat po kasi ba't patay yung ilaw?
Oh.
Sabi ko, bakit patay yung ilaw?
Hmm.
Tapos may gumagalaw-galaw. Eh, sila lang po yung dalawa nandoon.
Ay!
Sila lang po kasi yung naiwan kasi wala naman po kami ibang kainuman eh. Tapos nakita ko nga po yung dalawa na aninuhan ko, silang dalawa po yung nandun. Pero hindi ko na po sinilip para tingnan ko ano pa yung ginagawa nila kasi ano eh, pangit naman po yun eh.
Oo.
Hindi ko po makakaya ng konsyensya ko, sinabi ko po sa kanya na may nangyari dun sa dalawa.
Ah, ayun. Nung sinabi niya sa'yo, ano ang nanlilisik ang mata talaga ni Ems, oh, at namumula na talaga. So, ano ang naging reaksyon mo nung kinuwento sa'yo?
Sabi ko hindi naman talaga ako naniniwala kay Manny kasi sabi ko hindi naman siya gano'n. Eh, hindi ko naman din alam na nilandi na niya todo-todo kaya nabigay.
Nagalit pa nga po siya sa akin eh.
Kasi para sinisira.
Akala niya gumagawa lang ako ng kwento.
Mm.
Ah, ganun.
Kasi pagkakilala ko dun hindi gano'n siya.
Opo.
Tsaka matagal na rin ang 1 year, ah.
Mm.
1 year mo na pinagkakatiwalaan mo. Ano ba yung si Bido, sustentado mo? Hindi naman.
Hindi po, may trabaho naman din po siya, eh.
Ah, bakit ka nagtatawa dyan?
Oh, bakit?
Hindi ba ganun ang kalakaran?
Parang tinamaan ka, bakit anong meron?
Ah, ate ko rin, hindi naman po lahat nagsusustento. Pag syempre, mga tulad ko, hindi naman ako nagsusustento, di ba?
Ah, hindi.
Ah.
Depende pag si Doc na baka pwede.
Ah. <laughs> May trabaho din ako.
Okay, o so, ibahin si Donita.
Yan.
Pero, hindi, wala siyang hinihingi sa yung pera.
Wala.
Ganon. Ah, so talaga nagmahalan kayo talaga.
Opo.
Matagal-tagal din yun. Okay, ikaw naman, Ems. Nagsisinungaling ka daw.
Hindi po ako nagsisinungaling, totoo lang po yung sinasabi ko na gustong-gusto na rin ako ng jowa niya.
Okay. O, eto na. Kung si Ems mayroong kakampi, abay meron din sa panig ni Diwata. At magugulat kayo kung sino ang nasa panig ni Diwata. Huwag nang patagalin ang mala Derek Ramsey daw, Bido! Humarap ka na! Bido!
Tabi, tabi, tabi.
Ah!
Tingnan mo nga mabuti, tingnan mo nga mabuti, tingnan mo nga mabuti.
Umiinit ulo ko, ah.
Bido! Bido! Humarap ka na, Bido! Bido!
Ate Koring, andito na siya.
Nasaan, nasaan, nasaan?
Kanina pa.
Ay, ikaw na pala yun. Ang pogi-pogi naman ni Bido. Ang haba ng hair. Kasi ang haba ng bigote.
Yan.
Ang haba-haba ng bigote. Okay. Tumayo ka nga muna, Ems, at saka si Bido, at humarap kayo sa camera. Tingnan natin kung sino mas bagay. Sige. Tayo. Diyan kayo sa gitna. Harap sa camera. Hindi, magtabi kayo. Ayan, ayan.
Bido, tayo daw, tayo.
Ayan. O, ayan. O, ayan.
Bido, tayo, sabi. Ah, nakatayo ka na ba?
Ayan.
Sorry.
O, ayan. Okay? Ayan ang couple number 1. Thank you, Ems. Ikaw naman, Diwata.
Opo, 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 opo.
Diwata.
Tayo ka naman.
Oh! Fuck off!
Yeah, baby!
Ate Koring, bagay na bagay. Happy Mother's Day, no?
Alam mo, ito ha, Donita, napapansin ko talaga, si Ems, parang sakit na sakit ang kalooban niya.
Ring.
Do talaga, pag nakikita ko siya, parang kanina pa siya medyo naluluha, tsaka parang nasasaktan talaga siya. <clears throat> Pag nakikita niya, I think it's because, tama ba ako, Ems? Ang tagal din ng 1 year na nagmahalan kayo, ha?
Ang tagal ko rin nagtiyaga sa kanya. Tapos mapupunta lang siya sa mga walang kwenta.
Like, paano? Ano ang mga pagtsatsaga na ginawa mo sa kanya? Ano yung mga pagtsatsaga?
Inalaga ko. Pinapaligo ko. Minsan, sabay kami maligo.
Talaga? Oo. Pinagtitimplahan mo siya ng gatas.
Pinagluluto mo ba siya ng pagkain?
Hindi po, siya po ay nagluluto ng pagkain sa akin.
Oh, sweet!
Sweet, sweet, sweet. Paano kayo nagkakilala ni Bido?
Sa inuman lang din.
Ah, sa inuman lang din.
Pero hindi naman po katulad ng ginawa ni Diwata. Na parang hindi ko alam kung ano ba siya. Hindi naman sana kami ahas, pero bakit nagiging ahas siya?
Ay.
Okay. Ano ang nangyari nung gabing yun?
In-invite po kami mag-inuman.
Niyaya kayong mag-inuman.
Opo, in-invite po kami.
Tapos?
Tapos nung gabi po, pumunta siya doon kasi nasa trabaho po siya eh. Kumbaga, kami na nauna na kami doon, tapos pumunta siya. Tapos nag-inom kami. Medyo sabi niya, magpaalam siya sa akin na uwi na daw siya. Mauna na daw siya uwi kasi may pasok pa siya kinabukasan. Sabi ko, sige, umuwi na siya. Tapos ang natira kami, tatlo na lang po. Nagiinuman po kami. Tapos si Ate Rona naman, pumasok na po sa loob kasi lasing na rin po siya. Kami dalawa natira. Tapos dalawa na kami nagiinuman. Siya naman po, sinasayaw-sayaw na ako sa may harapan. Yun nga po, meron po nangyari sa amin nung gabi.
Ay! Ah.
At least umamin.
Mhm.
Tama.
Hindi naman po talaga yung sinungaling.
Oo, at least umamin. Ah, so mabait na bata. Ilang taon ka na ba?
20 po.
20.
20. Parang 12, no?
Ilang taon ka na, Ems?
22 po.
Ikaw, ilang taon ka na?
95, tama? Ilan taon ka na?
Ilang taon?
20 din?
20. Ah, okay.
Anong nangyari?
Okay. Alam mo ba?
Labas mga
Hindi kasi mga bata pa ito
Tama ka,
Oo, bata pa,
eh.
Ate Kuring.
oo.
Diba, no?
Bata pa nga po.
Mga bata pa ito, talagang mapupusok pa.
Yes.